Good morning, mga kamagsasaka. At ito na nga yung sinasabi natin. May nagpalusot na. Yan, dito tayo ngayon sa bukirin ni Bob Di Punturom. Yan, isa to sa mga mahilig magpalusot. At ito yung kanyang palusot. Isang latang puting sibuyas na may tatak na Taki Seeds Super X. Napakaganda ng kanyang ginawa sa kanyang punlaan, ano, may bubong. Parang greenhouse. Yo. At dito niya yan itatanim. Ito ay sinadya niya talagang bakantehin para mapalusutan ng sibuyas. Yan siya, oh. Yan. Hi ka muna, kuya.
Hello.
Yo.